Bawal ata bike. Uy, maganda na pasyalan ha, oh.
Please like and subscribe. Papa Dong Official.
Kasi pasikit na yan dyan. Karon. So, so guys, maraming tao dito sa Taguig Lakeshore. Mukhang piyesta. Ay, hanap tayo nito. Lakeshore. Kape kayo dyan, kape. Hirap dyan, mga kape dyan, mga barbecue. To, gilid oh, ayun, nahan dito eh. Ha? Gwardyado man. Gwardyado. Bawal ata bike. Uy, maganda na pasyalan ha, oh. Ano? Wow. Pamalamigan kayo niyan. Oo, ayan oh. Ang daming mga kabataan sa loob oh. Yung pasyalan eh. May ito yung bagong pasyalan dito. Ayan, mga motor oh. Kape kayo dyan! Kape! Ayun, may sumagot. Ayun. Huwag, kaka-high blood yun. Walang pre-test. Walang pre-test. Oo. Coffee black. Ano sa'yo? Coffee white? Uy. Ah, buti narinig. Black and white. Hindi T V.
Kano isa? Makaupo nga rito po. Sarap maligo doon eh.
Lalo pag may nainom-inom ka.
Kaya lang na, pulikat na ako eh. Wow. Pabili kayo sukli. <laughs> Sukli, di pabili daw. Ah. Eh? Ah. Ah. four hundred twenty. Ah, dami customer ah. Nakikita ah. Antayin mo, balik yun. Balik. ninety-eight. Plus two. four twenty. Walang patay-patay, twelve hours. <laughs> Ayan, ayan, oh. Puno rin siya ng pasahero eh. May sumasakay rin eh. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh, di ba? Puno siya ng pasahero, oh. Oh. Ah. <laughs> Kakaiba. Ah, di ba pa, mga paps? Ah, maganda rin yung pag-stay namin saglit dito. Hindi kami nalaspag, di kami hinto rito eh.
Ganda pala mga tanawin dito.
Maganda.
Kaya, kaya pala nandito yung mga taga-ibang punta dito.
Dinadayo to eh. Oh.
Malayo.
Ayan lang, may mga service. Oh. Mahirap sumakay dito eh.
Kasi malayo eh.
Oh, malayo eh, sinasadya eh.
Halos dalawang oras dito eh.
Oh.
Punta pala ang Taytay, isang oras.
Oo. Ganda na ngayon dito. Ayan, oh. May mga atraksyon na.
Uy, dami tao. Dami tao. Ano, dami oh. Sumisikat na ito ngayon, oh. Guys, ito yung dito sa Taguig, mahilig dito sa Taguig kasi araw dito. Makulay. Wow. Ganda. Nakikita namin sa araw. Kaya di namin alam kung ano eh. May mga ah, Big Park. Yan, T L C Park. Wow. Oh. Lamor concert. Wala dyan ang probinsyano. Kaya Batang Quiapo. Ay, mali at ang dinaanan natin ah. Wow. C six. Taguig. Di mo brakat kawatan doon. May pulis. Wow. Ayan. Oh. Daming tao rito. Wow. Ito, malaki ano dito. Puno. So, bagong attraction pala dito sa C six. Ano? Wow. Kaya pala dami tao, may attraction, no? Sige boss, diretso. <laughs> Oh, may attraction, no? Di ba?
Mga paps, dito na lang tong video to. Kita-kita muli. Ride safe. Ingat!